Bumagal ang inflation o yung antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong nakaraang buwan. Pero pinangangambahang bibilis din yan ngayong Hulyo, lalo na tataas ang presyo ng petrolyo. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Bumagal ng bahagya ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Hunyo mula three point nine percent noong Mayo, naging three point seven percent ang inflation noong nakaraang buwan ayon sa Philippine Statistics Authority. Kabilang daw sa dahilan ng pagbagal ng inflation ay ang mas mababang singil sa kuryente at presyo ng gasolina. Bahagya ring bumaba ang presyo ng bigas na isa sa pangunahing pinagkakagastusan ng mga Pilipino. Umaasa ang Department of Agriculture na lalo pang bababa ang presyo ng bigas dahil sa napipintong pagbabawas ng taripa. Maraming umaasa na magtutuloy-tuloy na ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na naging pasakit sa maraming Pilipino nitong mga nakaraang taon. Pero mukhang hindi ganitong inaasahan ng mga eksperto, lalong-lalo na sa inflation rate ngayong Hulyo. Nananatili kasing mataas ang presyo ng pagkain, lalo na ang karne at gulay. Kaya naman, kung susuriing mabuti ang datos ng pamahalaan, five point five percent ang inflation sa tinatawag na bottom thirty percent income household. Ibig sabihin, para sa mga mahihirap, masyado pa ring mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Tumaas actually yung uh, uh, food uh, non-alcoholic beverages inflation. Ito yung mga mga uh, uh, pwede nating uh, uh, risk uh, factors uh, para sa uh, future uh, inflation, in particular itong uh, month of July.
Nakikita ring makakaapekto ang thirty-five pesos na inaprubahang arawang dagdag sahod sa Metro Manila. Kapag daw kasi may dagdag kita, karaniwang tumataas ang demand sa mga produkto at serbisyo, kaya tataas din ang singil.
Let's say mga beauty parlor, mga barbershops, doon nag, nagkakaroon ng increases uh, after na nagkakaroon ng adjustment sa wages, saka yung restaurants and accommodation services din.
Nagtaas din ang presyo ng L P G ngayong unang linggo ng Hulyo. Sa susunod na linggo, nagbabadya na naman ang isa pang oil price hike sa taya ng Department of Energy hanggang one peso and fifty centavos ang posibleng dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. Mula Enero hanggang Hunyo, nasa three point five percent ang average inflation sa bansa. Umaasa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na pasok sa kanilang target band na two to four percent ang magiging average inflation sa buong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.